Hi. On the way kami sa Shitenno-ji Temple. The oldest Buddhist temple in Osaka.
And the highest wooden building structure.
Highest wooden pagoda. Pagoda.
Building, yun yung nakita ko. Building. Oh yeah, it's a pagoda.
Pagoda.
Highest wooden building.
Siyempre may mga building wooden dito sa Osaka.
Wooden kasi.
Dito sa dinadaanan namin, ano, medyo bago na yung mga nasa harap, pero sa likod ng mga lumang bahay pa rin. So this is an old neighborhood. Osaka neighborhood.
Tapos ito ano, it's actually a cemetery.
Ah, oo nga, cemetery yung likod.
Ayan o, another cemetery. So yung mga cemetery nila nakahalo sa kanila.
Temple.
Oh, Louis, 400 lang.
Ano yan?
Yan yung towel nila.
Oo, oh, gusto ko yan.
Na nakaganon.
Tingnan natin. Pagbalik na lang.
Pagbalik na lang. Dito rin naman tayo eh, no? Oo. Ganda.
Interesting. For 2025 na. Alam nyo, napansin ko, maporma mga Hapon. Sobra. Ibang klase sila pumorma. Pati buhok pa lang. Ang cute oh. Bili natin sila niya, no?
Oo, cute.
Parang traditional na ano rin eh, no? Mga forma. Mga Japan.
Oo.
Tingin ko inappropriate nga ng mga Muji at saka ng ano eh, ng mga Uniqlo, yung Japan, yung pinaka-basic Japanese fashion or the traditional fashion.
Yeah. Ito yung ano nila, ito yung mas ginagaya nila, tong fashion na to.
Ano yan?
Tapos, ni, ito ngang fashion na to.
Ah, oo, yung ganyan.
Oo. Tapos ginawa nilang fast, ano ba, fast fashion?
Ginawa nilang ano, fast fashion.
Oo.
Oo.
Kasi syempre, dapat makabili sila.
Naghahabol ang mga tao sa Muji, sa, ay hindi, sa ano, Uniqlo.
So, actually, napansin ko pare-parehas, pero yung color lang yung mag-iiba-iba. Wala naman silang ibang ino-offer na fashion na.
Ito, mga bisyo dito.
Oh, there, Louie, oh.
Oo nga eh. Nauulol ka <laughs> sa mga tindahan eh. Dito, isa-isang daan na lang oh, mga ano, 30.
Oh, it's not the, Louie, it's not the usual, ano,
Mga old school eh, no?
old school, hindi siya yung Family Mart, hindi ganun.
Oo. Mga old school na tindahan, oh.
Oh.
Bukas na ba? Oo.
Okay.
Mamaya na siguro pagbalik.
Yeah.
Punta tayo sa temple.
Oh my God, we will go crazy doon, Louie, oh.
Shitenno-ji Temple.
Ayan, oh, ayan, oh. Ayan ang entrance dun sa, ano, cemetery.
Oh, cemetery. Tingnan natin. So, ito yung ano, hindi pwede pumasok mga turista, pero ito yung cemetery nila. Very fascinating yung cemetery. Kahapon sa Kyoto, nakakita rin kami. Dumaan nga kami mismo.
Pero kasi cemetery also shows the culture of the people, and how they would prepare. Ito matataas pa nga mga pillars. Feeling nga namin naka ano eh, ano kaya nag-cremate kaya sila? Ever since, no? May cremation ba? Ang hirap pala mag-vlog. <laughs> Hindi simple mag-vlog. So ano, saludo ako sa mga vlogger. Ang ginagawa nila. Napakahirap, no? Nag-vlog sila. Tapos dapat at least 10 minutes, ano? Para ma-monetize. <laughs> If ever.
<chuckles>
Okay. Ang cute ng mga tindahan. Sobrang cute ng mga tindahan. Tapos alam mong ano eh, hindi ito, tawag dito, yung pangmalakihan talagang kada store ay tea room.
Coffee? Tea room. Oh, ayan na, there's the lola.
Tea room. Ito may lola na naman, ha?
<laughs>
Sila yung nagtinda. We just go straight there. Eh. Yung Daiwa Living, oh, mga bahay ba. So ano to? Titingnan muna namin. The five-storied pagoda.
Oo nga.
Where, nasan tayo?
Ah, ito na.
Present location.
You have to go in.
But we still have to go straight. Ah, turn left. Hindi eh.
Ayan na, ayun ka, nandito ka. Present location. Ayun, straight pa.
Oo, no.
And then left.
Kasi yan yung temple. Ano.
Mm.
Okay. Ah, nakikisama yung weather, no? Ah, sobrang sarap. Mga nasa 17 to. Baguio feels, pero pag nasa loob ka ng, lalo na pag mahangin, o nasa loob ka ng restaurants,
Tsaka nasa lilim. Malamig.
sobrang lamig. Oh. Sa mga restaurants, I mean pala, mas mainit. Pero pag nasa labas ka, pag naglalakad ka, kaya mo, carry mo. Kasi
Nagdala kami ng payong pero hindi namin nagamit.
bumili ng payong. Kasi maganda daw yung payong dito. <laughs> Totoo ba?
Tsaka parang advisable nga na wag yung dalhin yung jacket, wag yung parang knitted. Kasi matagal matuyo yun if ever maulanan ka. So itong nakuha namin, maganda siya kasi nga
So okay din yan eh, no?
oo.
Sa Maynila.
Uniqlo ba?
Muji.
Muji.
<laughs> Naukay namin.
One coin, 100 yen na ano. Ng mga meron na dito.
Akala ko yung Muji mura. Hindi siya, hindi eh. Hindi ganon.
Pero ganito nga, kung bumibili ka daw ano, ng Muji o ng mga Japanese brand, mura pa rin.
Oo. Cheaper, cheaper, pero hindi siya 50% na ganon.
Oo, hindi naman.
Mura ng ano, siguro 25%.
Pati nga sa sapatos na. 2,000 bawas, no?
Tapos ako may hinahanap ako yung moisturizer ko. Wala naman.
Ano natin yung likod? Yan, oh.
So, wala rin kami nabili.
Pero kung bata ka, pwede ka pa mag-relocate dito if ever. Pero kung matanda ka, siyempre iba na rin yung, iba yung home eh, no? Malulungkot. Saka mo sasabi mo, Tel, pagka kasama mo, puta mabiyahe ka, sa ayaw, kunyari ganito, bakasyon ka, ayaw mo kasama mo, puta, wag na lang.
Bad trip yung kasama.
Sayang karanasan mo. Kasi ano, <laughs> importante, mahalaga yung kasama. Ano mga stores, oh. Ano kaya yan? May mga wood, ano pa eh, no?
I think sa patay yun, yung mga ano-ano, gamit-gamit.
Dahil malapit sa patay.
Kasi malapit sa cemetery.
Ito, restaurant. Ito na. Ito yung cemetery yata. Ay, hindi, temple na. Yan. Naubo-ubo si Telma. Ito yung, ito na ba? Sige, oh, ito na nga yata.
Ay, yan yung nakita ko nga sa ano.
Ayan. Tatalikod ako. Yan yung entrance. Well, one thing with us, kasi siguro Asians tayo. Saka yung bansa natin, may mga templo din eh, no? Although it's more Chinese, but still Buddhist. Dito malilito ka kasi may Shinto. Iba rin yung Shinto religion. It's more, they consider this more animist ba? Pero dito, Buddhist to. So what are you buying?
Parang mochi siya na
Mochi, ayoko na. Gusto ko ano.
I think we should get something to eat here para we can sit down.
Okay. Hirap mag-vlog. Pero kasi tinatry ko talaga eh. How to look good, ganyan. May Buddhist monk doon. Mga monk kaya yon. Ayan, nandito sa oldest known shrine.
Ito itsura niya noon.
Hindi yung itsura.
So, ayan siya, ayan yung entrance. So, malaki talaga siyang ano.
Malalapad yung grounds, oh, and they were able to maintain it. Siguro sabi niya, binili na na Villarreal.
Yeah, tapos natira na lang yung building.
Bibili ni Villarreal. <laughs> Gagawin niya subdivision to. <laughs> Yan. So, we have here a deity or ano. Babasahin ko lang kung ano to.